Yan, papunta kami ng Divisoria, guys. Ayan. Papasyal po kami, guys. Sobrang init. Ayan. Nagtatakip tong isa ng mukha ng anak ko ay magpakita ng ano.
Wala mo
Wala.
L R T tayo sasakyan. Sasakyan. Ay, sasakyan natin.
Hindi. Jeep lang tayo.
L R T nga, jeep.
<laughs> Jeep na guys.
Diba?
Yan. Alin? Punta kami na, guys. Malapit na kami ng Divisoria. Monumento pa kami, guys.
Tingin ka ng cellphone ba?
Aabang kami, guys, ng jeep. Abang mo na kang jeep, jeep. Grabe ng mangga, oh. Gara, oh. Dami ng mangga, oh.
Mangkakasama nabubulok lang eh. Tawid na tayo? Diba?
<laughs> Hindi, bawal tawid. Dito na tayo sasakay. Dito. Tantado ka. Gaya lang. Eh, maghanap tayo ng ano. Oo, gown.
Five days mo.
Dami ng tuwalya, guys, oh. Akit na maghanap kami nga guys ng gown. Para sa, ah, G, sa G S nak, no? Sa G S. Ang sarap. Bibili tayo mamaya. Guys, sa electric fan, sobrang init. Grabe. Ah, anong oras pala? Ang aga. Ang aga pa pala. Nanay, ang aga natin pala. Ano, guys, ang aga pala namin. Iba, hindi pa silang nagbubukas. Yan, oh. Yan, ma- mamaya. Yan, oh. Tingnan mo, oh. Yan, tiyo.
Yan.
forty lang dyan, ma'am, sa bracelet. Tatlo one hundred.
Mamaya, ma'am, babalik kami. Aga pa pala pagdating namin. Hahanap mo kami ng ano. Hanap kami ng ano, guys. Park. Ah, dito tayo, nak. Yan. Di pa kasi ano eh. Sirado, sirado pa yung iba, kakabukas.
Maaga pa naman.
Eh, kung hindi, titingin tayo dun sa kabila. Aga pa kasi, guys. Ayan. Yeah. <laughs> Ganda ba, guys? Oh. Paborito ni Madam yan eh. <laughs> Ayan oh.
Bibili ka na naman. Ito ganda.
Lon. Yung ganyan. Ganda.
Tama na.
Wala kayo, wala kang nagawa pagka gusto kong bumili. Diba, guys? Pagka gusto kong gumawa. Ano nang ano? Ano ito? Ano yung ano ito? Na? Sa gown muna tayo kay Gian. Na po kami ng gown, guys. Dito muna kayo sa baba, guys, kasi para makita namin yung ano. Ang aga pa kasi. Sobrang. Aakyat tayo sa taas.
Magkaroon mo tayo sa doon sa paperno.
Ikot lang tayo. Ano ka ba? <laughs> Tatan Mayroon din sa baba. Dito na tayo kanina. Wala. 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 Dito sa kabila. Si, si Pau Pau. Okay. Bibili na nga kami, guys, ng ano. Ang sobra na namin aga nakarating. Yan. Ah. Yeah. Nag-sale, one fifty daw. Ah, kay Pau Pau. Oy. Kay Pau Pau. O, shout out Pau Pau sa'yo. Ayan, binilihan ka ni Madam. Ikot mo na ako rito. Uy, babalikan ko kay maya-maya.
Sabi ko, sabi, sabi ko, huwag ka naman ganyan. Eh, sasabay ka nga para hindi ka mainitan palabas eh.
Ah.
Wala, dumampot ko. Ay, oo, ano yung nadampot, nakalimutan ko na. Nung isang araw lang yun.
Mm.
Binato ko, yel. Tapos, hindi ko pa dala itong mga to.
Ah.
Di alis ako, yun, nagmura. Tangina mo, gago ka. Yung basura mo, ba't iniwan mo pa rito?
Sabi ko, promise, kukunin ko lahat yan, wala akong isipin. Kinuha ko habang umalis siya sa bahay. Ayan, dala ko lahat. Dahil bumi- bumitbit nga ako ng hanger.
Sa madaling salita kuya, ngayon sa, ah, ah, dito ka na lang matutulog sa taxi na lang.
Ah, dito, dito sa taxi. Ah.
Eh, kung sakali man na hanapin ka niya, eh, kung mapatawad mo pa yung asawa mo?
Parang, hindi, hindi hingi ng tawad yun, ma'am, kasi ang alam niya, ako ang may mali.
Ah, gano'n.
Pa, parang may sapak na nga siya eh. Ah, parang may, may something.
<laughs> Ah, may ano na, oo.
Ah, ang alam niya, ako yung may mali dahil,
Parang ano.
alam niyo, pinagseselosin yung operator ko.
Sino? Ay, yung babae?
Hi- Hindi sa, hindi love triangle, la, hindi love, ano.
Ay, kaya pala.
Alam niya, eto, ganito. Sabi ko, han, pasensya na, talagang napakahirap ng biyahe. Talagang ano, si boss tawag ng tawag yung boundary.
Hmm.
Yun, isusumbat niya yun. Eh di kayo na magsama ng amo mo, sa'yo na lang binubuhay mo eh. Eh kasi yun naman talaga totoo ma'am, ang hirap ng hanapin boundary kasi napakamahal ng gas eh.
Hmm. Oo.
Yan totoo sa amin sa mga taxi. Yun ang ano. But eh, ibig sabihin niya, parang may something siya pag pinag-aralan mo yung ano niya, di ba? Bakit sasabihin mong binubuhay ko yung amo, eh, obligasyon kong boundaryhan to eh.
Oo, gano'n na. Oo, totoo yun. Ka oo, sa'yo yun, eh.
Tama, di ba? Di ba nasa tama lahat yung mga sinasabi ko?
Oo, mm.
Siya si puro lihis.
Oo, ayun sa hindi kayo nagkakasundo sa isang bagay talaga. Yun siya ang lihis, parati siyang lihis, mm, mm.
Lihis yung ano niya, mga pananaw niya.
Mm.
Sabi ko, natural, minsan, di ba, pagka ano, natutulog tayo sa taxi.
Oo, sa sobrang pagod. Aba, hindi biro mag hindi biro mag ano, drive ng kuwan, eh, mag ano ng taxi, Diyos ko init, katulad niyan sobrang init.
Sobrang pagod. Mahirap. Grabe, grabe.
Mm.
Kaya ang tanong nga ng mga kasama ko, "Uy, paano ka nakakatagal? Sinasaktan ka na ba tayo mo umalis?" Yung nga bigla akong naisip na kaya pala may babae no, na patuloy na sinasaktan, andiyan pa rin.
Hmm.
Yun pala yun, umaasa na baka magbago.
Oo.
Baka mag, yung mawala, ugali niya na mawala.
Oo, mawawala, oo.
Pero ang dahilan talaga niya, pera, nakukulangan na sa pera.
Sabagay 'no.
Pero hindi dahilan niya para manakit ka eh. Para murahin mo, para...
Oo.
Lahat itinawag na sa akin, ma'am eh.
Hala.
Alam mo kung ano? Hayop ka. Ma'am, kasi cellphone ko, ma'am, yung keypad ko, baka binulsa niyo, ha?
Ay, gagi ito ba. Kuya, saan kaya mo nilagay kuya? Si kuya nalilito baka ma baka
Eto, eto, eto. Hindi, hindi. Hindi, hindi ko lang alam kung nilinis ko na to kasi hindi ko kayang tagalan eh.
Ah, yung ano, yung message niya.
Yung mga message.
Oo na nakaimbak lang 'yan sa may ano.
Nandun pala sa isang keypad, kinuha niya kagabi.
Hmm.
Kinuha niya.
Yung iba, iba kasi nagagamit sila ng keypad. Kasi yan madali gamitin. Ako rin dati, ganyan rin. Nag-umpisa ako sa, di ako marunong gumagamit ng cellphone.
Habang kinukuha niya yung keypad,
Mhm.
sabi ko, sandali lang kasi tatanggalin ko yung password kasi baka hindi mo rin magamit.
Mm.
Tapos sabi niya, di ba sabi ko na sa'yo, huwag ka na magpapakita sa akin.
Ala. Ba
Sabi ko, pasensya na kasi dito ako sanay tumambay eh.
mm.
Sabi ko, hayaan mo, kulang na lang ma'am, umiyak ako eh. Sabi, parang, sorry talaga, hayaan mo, hindi na ako magpapakita sa'yo.
Siyempre, ah, na, para kang nasa Opo.
Ma'am, turo niyo lang ma'am ah.
Kasi diretso naman yan, sir, eh. Diretso lang yan.
Obando.
Oo.
Malayo ba yon? Parang, lu parang lugi ata ako, Bulacan na yun eh, no?
Hindi naman.
May pasero kaya dyan ma'am pabalik?
Ay, sus, ang dami yan, sir. Ang dami.